Kaya pala nagmadaling umuwi si Paulo from Kidapawan City. Umaligid ang kapuso actor. Tapos nalaman nagpadala ng mga bulaklak at tsokolate pa. Ganyan talaga si Papi. Gustong umuwi after event. Pero ang nangyari kagabi ay patunay kung gaano kahalaga sa kanya si Kim Chiu. Aligaga sa pag-uwi after umawit at mag-promote. Ang bilis na bumiyahe pa Maynila. Hahabol sa Valentine's Day. Hindi papayag na hindi mabigyan ng magandang Valentine's si Mrs. She really deserved na yung araw ng mga puso. Ayon nga sa mga komento. May sa pusa itong si Jack. Panay buntot kay Kim Chiu. Hindi titigil hanggat hindi napupuruhan ni Papi. Huwag ginagalit yan. Isang malaking pagkakamali na magpapansin ka kay Kim Chiu. Kagabi nga, napakatapang ng KimPau. Ibinahagi na agad ang bigay ni Paulo na napakagandang mga rosas, iba't ibang kulay, para kay Jowa. Habang nasa Kidapawan City, ipinadala na agad ang daming nangyari kagabi. Salute to Paulo, hindi binibigo ang mga fans. Nakakapagod kaya umaga magbiyahe sa Mindanao, tapos kahit gabi na umuwi ulit ng Manila. Ito yung effort na hindi natin makakalimutan. Hindi matutumbasan ng kahit sino man. Anong say ninyo? Proud ba kayo sa effort ni Daddy Paulo?